Hello, good evening. Ayan, ginabi na po ako na sa pagbubutas. Uh, ito po ay uh, number ten. Ito po ay nine, uh, six, at saka seven. Uh, sizes po ng singsing. Bali, bukas, bukas po may ihahabol pa ako na bibilugin ito po. Kasi may humabol po na customer. Bali, magiging anim na po na singsing yung gagawin ko bukas. Ayan. So, ayan po. Uh, bali, apat na nephrite jade, dalawang chrome jade ang aking gagawin at isang maliit na nephrite heart. Ayan. So, ayan. Yan po ang aking update. Uh, medyo matagal. Sobrang tagal talaga, hindi lang medyo. Sobrang tagal magbutas kasi wala po ako nung ano, yung gamit na pwedeng mapakinabangan pa yung nasa gitna. Ito kasi, yung gamit ko, talagang sa, masasayang talaga, mapupulbos yung nasa gitna. Wala lang matitira. Pwede, kung meron lang sana akong gamit na para dyan talaga, pwede pa magamit yung nasa gitna niyan, gawin pang kabuchons. Kaso eh, wala eh. Sa, kaya tiyaga-tiyaga lang. Ma-, makakaipon din pambili nun. Yan, Yukon Jade po. Canadian Nephrite Jade. Number ten. Size ten po ito. Ang luwag oh. <laughs> Ang luwag. Ito, size nine. Size nine. Nako, ay nang mahubad. <laughs> Yan, yon. Ito po ay size six. Ito naman po ay seven. Ito po, five. Ang magiging sukat ng singsing na to ay five. At ito naman po ay eight. Ka-size po nung singsing ko, eight po yun sa akin eh. Yan. So, ayan. Abangan nyo po bukas ang ano. Bali, ihahabol ko pa tong dalawa na to. Gagawin kong bilog na katulad dito. Bubutasan, palalakihin yung butas. Pagka po parehas na silang, pare-pareho na po na may butas sa gitna, grinding naman po. Papanipisin ng konti. Yan. Yung, ipapantay lang po yung kapal, yung width. Kasi dito medyo makapal dito, tapos dito manipis eh. Yan.
Pero pwede na rin. Lalagyan ko na lang ng disenyo. Mas maganda kasi kung malaki yung pinakamukha nung ano eh. Ayan o. Ayan, malalaman, tatanungin muna natin sa customer natin kung anong type niya, kung gaano kakapal. Yan. Pero ito, ito na po yung ano niyan eh. Kikinisin na lang po yung gitna. Ayan, so, ayan. Yun po ang update ko. Bye-bye! Thank you sa panonood! Ayan yung sa akin, oh. Ayan. Ayan yung sa akin.